Naglabas ng pahayag si Marco Adobas, isang contestant mula sa Tawag ng Tanghalan, matapos siyang pagdudahan na may mga laban na pinili na luto sa nasabing kompetisyon. Sa pamamagitan ng isang post sa comment section ng profile picture na in-update niya noong Huwebes, ika-27 ng Marso, humingi siya ng paumanhin at nagbigay linaw hinggil sa nangyaring issue. Ayon kay Marco, sa mga wala pong alam sa nangyari, may pag-uusap na po sa pagitan ng management ng Showtime. At ako po ay humingi ng kapatawaran sa aking nagawa at okay na po ang lahat. Ipinahayag ni Marco ang kanyang kalungkutan at pagsisisi sa insidente, at humiling ng pang-unawa mula sa mga tao. Aniya, "Ako po ay nadala ng bugso ng aking emosyon. Kaya sana po ay maunawaan niyo na." Sa kabila ng mga paratang, nilinaw ni Marco na hindi siya kakasuhan dahil sa ginawa niyang aksyon. Gayunpaman, bilang bahagi ng parusa sa kanyang maling ginawa, tinanggal siya sa kompetisyon ng TNT. Ipinagbigay alam na rin ng It's Showtime na siya ay na-disqualify na, at ang kanyang pwesto ay ipinalit kay Arvery Lagoring, isa pang contestant sa programa. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng pagkabahala at pagkalito sa mga manonood ng It's Showtime dahil sa mga paratang na nagkalat na ang laban ay naging parte ng mga luto-lutuan, isang bagay na hindi katanggap-tanggap sa isang kompetisyon na naglalayon ng pagpapakita ng tunay na talento. Ang mga ganitong pangyayari ay nagiging kontrobersyal at nagpapakita ng mga kahinaan sa isang showbiz na industriya na kadalasang inaasahan na may integridad sa pagpili ng mga nanalo. Sa kabilang banda, ang pangyayari ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng pagiging tapat at responsable ng mga kalahok sa mga naturang kompetisyon. Mahalaga na ang bawat isa ay magpakita ng respeto sa mga patakaran at halaga na ipinaglalaban ng mga show na may layunin na magsustento sa kredibilidad at pagiging makatarungan ng bawat laban. Matapos ang mga kontrobersya, naging pagkakataon din ito para kay Marco na humingi ng tawad sa kanyang mga aksyon at ipaliwanag ang kanyang panig. Ang mga ganitong uri ng insidente ay kadalasang nagiging leksyon hindi lamang para sa mga kalahok kundi para na rin sa mga manonood at taga-suporta ng programa, upang mapanatili ang tamang moralidad at pagpapahalaga sa kompetisyon. Sa huli, si Marco ay nagbigay ng pasasalamat sa kanyang mga taga-suporta at patuloy ang kanyang pagpapakita ng pagnanais na magbago at magpatuloy sa kanyang karera. Gayon din, ang pangyayari ay nagbigay ng pagkakataon kay Arvery Lagoring upang makilala at maipakita ang kanyang sariling talento sa gitna ng mga pagsubok na dulot ng kontrobersyang ito. Ano ang sa inyo sa balitang ito?